Ito po order natin.
Sukli po, 35. Number 8, ma'am. Pag
Jollibee kasi mahal.
Ito guys, kain po tayo.
Jollibee kasi pwede ka mag
Ito yung ano, ito yung 95.
mag-aral.
Ayan, may kasamang ano. Ayan siya. Tapos yun din yung 95.
Sabi yun.
Saka ito rin yung 75.
Babae.
Yan, kain na po tayo.
Yung babae daw yung mahal dun.
Spaghetti po ang pinili ko kasi ano.
Bagong salta dito tatlo.
Gusto ko lang. Kain, kain.
Bababa ako dun.
Kita tayo sa Jollibee guys. Ayan. May mura na. Yung 95. Jolly Meals. Ayan, yung mura. Oh. 95 siya. Meron ding 75, yung mura din. Ito lang yung ano dito, yung lamesa sa kaupuan. Baclaran po ito, Baclaran.